Hello mga boss, uh, welcome sa ating channel. So ang isi-share ko ngayon sa inyo is about sa P E sixteen problem. Diba kadalasan sa mga nagpapalit ng P E sixteen ay yung nagiging problema is yung tagas. So tuturo ko sa inyo ang dapat gawin para maiwasan nyo na tumagas ang P E sixteen. So tara mga boss, samahan nyo ako. Tara mga boss, kalasin ko muna to para maituro ko sa inyo ang ginawa dito para maiwasan natin ang pagtagas. So, tanggalin muna natin to sa harap na tornilyo, metal screw. Tapos ito natin. Dandahanin nyo lang mga boss dahil ano to, baka ma-stuck. Ayan. Ayan. Lagi tayong maghanda ng tubig para ano, mas babasahin natin yung fairings natin na maaring matalsikan ng fluid or mapatakan. Kasi matalas yung fluid eh. Pag napatakan yung kaha natin, maaring rumubok yung fairings or matutunaw yung pintura. Kukulo yung pintura natin. So dapat babasain muna natin to bago natin siya buksan para sigurado tayo na safe yung fairings natin. So ayan, lalagyan natin ng ganun. So ngayon, tatanggalin ko to mga boss. So ayun mga boss, ito yung ating repair kit ano. So hugutin natin ito mga boss para ituro ko sa inyo kung saan siya nagkakaroon ng problema. So ayun mga boss, kung mapapansin nyo, yan, <laughs> madumi ang kuko ko. Yan ang napansin nyo, di ba? So kung mapapansin nyo mga boss, ang kaibahan ng P E sixteen na repair kit, iba siya doon sa mga nabibili nating stock, di ba? Ito, mapapansin nyo, ito siya eh. Isa lang yung kanyang, kasi yung mga original kasi, yung mga stock natin is dalawa, meron hanggang dito. So kaya isa lang to mga boss dahil meron tong o-ring sa loob. So ayan, makikita nyo, ayun oh. Yan, sa loob niyan, ating P E sixteen, meron niyang o-ring. So may o-ring na yun siya doon sa loob. Ibig sabihin, yun na yung pinaka. So ayan. So kaya nagkakaroon tayo ng tagas mga boss, ito yon. Ito ang dahilan noon.
Kasi, imagine niyo yung o-ring natin hanggang dito ng ating ano, P sixteen. Hindi dito nakatapat yung wheel cap. Nakaganyan to, nakalabas. So halos yung o-ring na nandoon sa loob ng master is halos tumapat siya dito. Halos tumapat siya dito sa nagkakaroon ng tagas. Kasi madadaganan ito ng ano eh, ng o-ring. So nagkakaroon siya ng tagas dahil nadadaanan siya ng o-ring. So ngayon mga boss, gagawin natin ito lang. Napakasimple lang mga boss. So ito, ibabalik ko na mga boss ha. Wala tayong papalitang pyesa dyan mga boss. So ayan, ilagay na natin to. Yan, usually kasi kadalasan nagiging ganyan, di ba? Tapos ito, meron ito. Ito, nagka, meron ito, yung pinaka push rod niya na yan. Tapos nakaganon tayo. Yan, nakaganyan lang yan. So ang gagawin natin mga boss, itong adjuster na to, ayan. Ito, ito. Ayan. Makita mo yung adjuster na yan. Ipihitin mo natin to palabas. So ayan, para madaling maipasok. So nakaganyan na yan siya mga boss, nakakabit. Naka-ready na siya. Ito. So ikabit, ilagay natin tong dust seal na to. Ayan. So nakaganyan yan siya mga boss. Ayan. Tapos bago natin itong ilagay na nakaganyan. So teka, ayos ko muna ng konti. Yan. So di ba ganyan na yan siya mga boss. So pag nakaganyan yan, yan tayo. Yung wheel cap doon sa loob, halos dikit lang yan siya doon sa o-ring nito. Yung wheel cap na yon, yung tinanggal natin sa loob ng master, ano, sa loob ng repair kit. Halos dikit lang yan siya doon. Kaya nagkakaroon tayo ng tagas dito. Yun yung nagiging problema kadalasan sa P sixteen, nagkakaroon siya ng tagas. So ang gagawin natin yan mga boss, isasagad natin to ng pihit. Sagad talaga siya. Yan, ganyan ang gagawin niya, sagad. Kakasagad natin, tulad yan, oh. Ayan, tigas na agad ang preno, oh. Hindi pa nabobomba, oh. So, aryahan natin siya ngayon. Hanapin natin yung ano, pwesto na hindi siya magkaroon ng tagas.
So ayun mga boss, yan. So hanggat maaari isagad natin siya. So kas lang ang magiging problema is yung ating gulong. Baka ano, teka, titignan natin. Baka humakab ang ating gulong. So ayan, mapapansin nyo, hakab ang ating preno. Di natin siya maikot oh. Kasi tukod na siya masyado, di ba? Ayan, tukod na siya masyado. Halos wala na tayong play oh. So ang gagawin natin, paaryahan natin to ngayon. Tatansyahin lang natin siya. Yung sakto lang na hindi siya hakab. Just pa tayo. So ayan, try natin. So ayan mga boss, malambot na siya ikutin, ano. Kita nyo naman, napakalambot niya na ikutin, oh. Ayan, ibig sabihin malubay na ikutin, ayan. Malubay na ikutin ang ating gulong. So ibig sabihin ganyan ang ano niya, tamang posisyon niya. Kasi hanapin natin eksaktong pihit eh, na hindi maghakab ang gulong natin. Yung saktong-sakto lang. So ayan oh. Ayan, malubay na ang ikot ng ating gulong mga boss. So sa ganyang forma siya ay sakto na siya. Tulak, kumbaga tulak na tulak na yung kanyang master doon sa loob, yung kanyang repair kit nakatulak doon at lumayo na doon sa yung goma, lumayo na doon sa o-ring. Kaya malabo na po yung magkaroon ng leak sa dito. Yan ang kadalasang nagiging problema, yung leakage dyan eh. So ang naging problema naman nito sa mga ganito mga boss, diba? Ayan, okay na siya. Preno natin, okay na, ayan. Free wheel na to. Ayan, okay na, malubay na ikutin. Ayan. Ang nagiging problema naman yan to mga boss ay dito sa ating brake lever. So, diba, pag nagda-drive tayo, na ganun tayo. Ako, sanay ako na pag nag-drive, hawak ko ng silinyador, nakaganyan yung daliri ko sa lever, nakaganyan. So, ang problema niya, sobrang taas niya. Sobrang taas. No, sobrang layo niya dito sa handle grip. At ito, napakalayo kaya nakabuka yung daliri natin. So, na, mangangalay tayo nun habang nanakbo kasi nadana, naranasan ko nga siya nung pumunta nga akong ano, Bicutan nung isang araw. Ngalay na ngalay ako kasi sanay ako na mag-drive na nakaganon yung kamay ko. Yan, nakaganyan. Ganyan ako humawak. So, ngalay na ngalay ako, tuwid na yung daliri ko. Nahihirapan na akong pumigang ganon dahil nangalay na ako sa tagal. So, may technique tayo dyan mga boss para dumikit ito ng konti. Kasi tulad niya, pag gusto natin kasing dumikit, adjust natin to, di ba? Adjust natin yan. Yan yung ano na yan, pita na yan, para magiging mababa siya dito, di ba? Yan, para gumanon. So, nagiging problema naman, pag nag-adjust tayo doon, para bumaba dito, dumikit ng ganon, ang nagiging problema niya naman is dito, nagkakaroon ng tagas. So, may technique akong ginawa dyan mga boss. So, ito, tanggalin ko, pakita ko sa inyo. So, yan, naka-ready na yan. Gagawin nyo mga boss, ito. Kung mapapansin nyo yan, ito, yan, may butas yan siya, di ba mga boss? Yan, may butas yan. Yan, to. Yan yung lagay ng switch dapat ng ating brake light. So, ang gagawin natin dyan, ito mga boss, metal screw. Makita nyo, metal screw. Papasok natin siya sa loob. So, ganyan lang kasimple mga boss. Pasok na lang siya sa loob. Tapos, ibabalik na natin yung ating brake lever, ano. Yan, pagkabalik natin ang ating brake lever. So, ayun mga boss, naibalik na natin yung brake lever, ano. So, ang purpose nun mga boss, kaya nilagyan natin siya nun, para kahit i-adjust natin to, ito, ito, itong adjuster ng ating preno, adjust natin ng ganon. Kasi yan niya ang play na gusto niya. So, ito, nasobrahan. So, ayan. Malubay na ang ikot niya ulit. So, ito. Dito lang naman tayo maghahabol ng adjust dyan mga boss, para hindi na humakap yung ating preno eh. Dito tayo magpipihit niyan. So, ang naging purpose nun mga boss na nilagay nating washer ay para itong ating lever na to medyo dumikit dito sa handle grip. So, madali natin siya maabot ng daliri natin. So, ganyan. Yan, ganyan ang ano, ganyan ang nagiging forma niya. Ibig sabihin, dumikit na siya, hindi na siya masyadong nakabuka na nakaawang dito, nakaangat dito. So, dumikit siya ng konti rito, ito. Kasi yun, hinarangan niya, ayan. Ayan oh. Ito yung metal screw na nilagay natin oh. Yan, para umawang siya dito, hindi siya dumikit. So, di na natin siya pwedeng malagyan ng brake switch doon. Kaya ang ginamit ko ito, hydraulic switch. Share natin na nilagay para medyo dumikit dito sa lever yung ating sa brake, ang brake lever dito sa handle grip, no. Para medyo dumikit at hindi nangangalay yung daliri natin sa pagpipisil ng ganon. Kasi sobrang nakakangalay eh. Tapos sa pag-adjust naman natin ng preno, ito. Ayan, para maiwasan natin humakap, ayan.
Yan, ibig sabihin malubay siya, okay, free wheel siya. Dito ka ngayon mag-adjust niyan mga boss. Yan. Nagiging problema talaga yan pag bumili ka ng P E sixteen, ala, kadalasan talaga reklamo, palpak, kesyo palpak yung nabili, tagas, ganon. So wala pong problema doon sa items nila mga boss. Nasa tamang pagtitimpla po yung kailangan natin para maalis na natin yung leak na yon. So ayan, higpitan ko na muna. Ang hirap, nagsusolo ako, ako nag-vlog habang naggagawa. Ako pa humahawak ng camera mga boss dahil absent yung tagahawak ko ng camera. May hangover yata. So ayan, higpitan ko na to. So ayan na siya mga boss. So kung napansin nyo mga boss, hindi na ako nag-bleed, di ba? Umokay na siya agad. Kasi puno na to kanina, puno na to eh, naka-ready na eh. Puno na siya hanggang dito sa baba eh. O, ayan, okay na. Malubay na ang ikot. Tapos pag nagbi-bleed kayo, siguro din yung nakapababa ito, tapos ito pataas, paganan. Para yung hangin, i-area nito, didiretso doon sa labas. So kaprasong bleed na lang ang kailangan natin. Dito na agad didiretso ang hangin sa ano na to, taas na to. Kaya di mo na kailangan mag-bleed. Pansin nyo kanina, nagbumula agad siya ng bumula. Ibig sabihin yung hangin na nandito dito, may pressure na dito eh, sa hose na to. Tapos pagpasok nito, yung hangin dito na dumaan, umakyat na dito. Kaya ito mo, wala na tayong bleed na ginawa. Okay na agad yung play nito. So ayan ang play lang niya, kaprasong kapraso lang oh. Yan. Pero yan, hindi hakab mga boss. Kita nyo naman oh. Ikutin ko ng paa ha. Oh. Hindi siya hakab. Malubay siya ikutin. Ayan. So ayun mga boss, sana nakatulong sa inyo ang shinare ko na video about sa P E sixteen, yung tagas, problema ng tagas niya. So kung bago ka pala sa channel ko, baka pwedeng i-subscribe mo, tapos i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga upcoming video pa natin mga boss. So yung about nga pala doon sa project natin na ano, yung X R M, yung kinabitan ko ng cylinder head ng Raider one fifty. So antay-antayin nyo na lang mga boss dahil sobrang busy ko talaga. Kaya ngayon nga lang din ako nakapag-upload ulit ng video dahil sobrang busy. Ang dami kong tinatapos na trabaho kaya hindi ko natututukan yon. Kaya syempre, trabaho muna unahin natin, tsaka na yung ating mga project-project na yan dahil sariling gastos natin yun eh. So, shout out muna tayo mga boss.
Shout out kay Ian Montenegro, uh, B J Bahamonde ng Pitogo Quezon, Spana Perch Baldabiano, Emmanuel Indires, Florence Asinas, Melbert Martinez, R J Joel Llamas, Ralph Dizon, Romer, Romel Fermalan, Ronald Jacinto aka Bubon Speed, Niel Francis Obsena, Mark, Ger- Mark Gerald Samson, tsaka kay Kulalo T V. So kung mahilig kayo sa, kan- kayo sa kanta mga boss, pwede kayong mag-subscribe dyan kay Kulalo T V. At pwede, pwede nyo ring i-request yung mga kantang gusto nyo at kakantahin nilang mag-asawa habang tumutugtog sila ng piano. So maraming maraming salamat sa inyo mga boss. More power.